Napatingin kay Janos ang dalawa nang pumasok siya. Dire-diretso naman siya sa kanyang higaan at hindi pinansin pa ang mga nagtatanong nilang tingin. Wala ka pang balak magkwento? Tanong ni Aris. Bakit pa? Alam niyo naman ang nangyari sa labas, di ba? Sagot naman ni Janos. Nagkibit balikat na lang si Aris sabay tingin kay Miguel. Noon pa ay sanay na ito sa pagkasuplado ng kasamang engkanto. Ilang sandali pa ay tahimik na ang silid na iyon habang nakamulat pa rin ang mga mata ni Miguel. Kanina pa tulog ang mga kasama niya, ngunit siya ay napakailap ng antok sa kanya. Kamusta ka na, mahal? Patawarin mo ko kung hindi ko man lang naisip ang kapakanan mo. Patawarin mo ko. Pagkausap niya sa sarili habang inaalala ang mga masasaya nilang sandali ng kanyang asawa. Hindi niya namalayan ang pagbalong ng luha sa kanyang mga mata. Mataas na ang araw nang bumangon ng tatlo sa kani-kanilang higaan. Napasarap ang tulog ng dalawang engkanto. Samantalang si Miguel ay mag-uumaga na nang makaidlip. Magandang umaga sa inyo, bati ni Aris habang nag-iinat. Mabuti pa maaga tayong umalis. Seryoso namang tura ni Janos. Saan ba ang lakad natin? Tanong ni Aris na hindi alam na may iba silang lakad sa araw na yon. Lahat ng posibleng paraan para makabalik tayo sa nakaraan, hahanapin natin. Anito. Alam mo ba kung saan tayo magsisimula? Tanong naman ni Miguel. Oo, sabay tango ni Janos. Nandito mismo sa lugar na ito ang lagusan papunta sa nakaraan. Dagdag pa niya. Nagkatinginan naman ang dalawa bago ibinalik sa kanya ang nagtatanong nilang mga mata. Naglibot muna ang tatlo sa buong lugar na iyon. Lahat ng bagay na sa tingin nila ay maaaring maging lagusan ay kanilang sinusuri. Ngunit bigo silang tatlo. Narito lamang iyon, sambit ni Janos. Gamitin kaya natin ang kapangyarihan natin, suwestyon naman ni Aris. Hindi maaari. May nararamdaman akong kakaiba sa paligid. May mga nagmamasid sa ating kilos na hindi natin kauri. Mabuti nang maging maingat tayo. Wika naman sa kanila ni Miguel. Umikot pa sila sa buong bayan baka sakaling may makita silang palatandaan kung paano makabalik sa nakaraan. Subalit, umuwi silang bigo sa kanilang inuupahang bahay. Lumabas muna si Miguel upang magpahangin sandali. Pakiramdam niya kasi ay nagsisikip ang kanyang dibdib dahil sa paulit-ulit na pagkabigo. Napahagod na lang siya sa sariling buhok at tumingala sa langit.
Unti-unti nang kumakalat noon ang dilim sa paligid. Natigil ang kanyang pagmumuni-muni nang makarinig ng kaluskos sa kanyang likuran. Halos naririnig na rin niya ang malakas na tambol ng kanyang dibdib. Pamilyar kasi ang ganoong pakiramdam. Dahan-dahan ang kanyang paglingon. Kulang na lang ay magtatatalon siya sa pagkahalong damdamin ng mga sandaling yon. Habek, ikaw nga ba? Hindi makapaniwalang wika ni Miguel na nasa harapan na niya ang nilalang na nagbigay sa kanya ng mutya. Ang kalahati ng katawan ng gintong ahas ay nakaangat hanggang magpantay ang kanilang mga muka. Ako nga ito, Miguel. Kamusta ka na? Anito habang titig na titig sa kanya. Maluha-luha naman si Miguel. Kung alam mo lang, Habek, halos mawalan na ako ng pag-asa na makabalik pa sa nakaraan. Kasalanan mo rin yan dahil hindi ka marunong makinig. Himig paninisi nito sa kanya. Tumango-tango naman si Miguel. Alam ko kasalanan ko ang lahat. Teka, saan ka ba nanggaling? Bakit hindi mo naririnig ang pagtawag ko sa'yo? Tanong ni Miguel. Pasensya ka na, Miguel. Nangihina rin ang aking kapangyarihan nang mapunta ako sa panahon na ito, kaya nawalan tayo ng koneksyon. Paliwanag ni Habek. Ibig sabihin, nang mapunta ako sa panahong ito, ikasama ka? Hindi makapaniwalang tanong ni Miguel. Ganoon na nga. Ako at ang mutya ay iisa. Kung nasaan ang mutya, ay naroon din ako. Tandaan mo yan, Miguel. Wika ni Habek sa kanya. Pasensya ka na kung pati ikaw ay nadamay sa kapabayaan ko. Nagsisising saad ni Miguel. Hindi kita sinisisi sa lahat ng nangyari. Isang paalala lang sa akin para sa susunod ay maiwasan mo na ang malaking kapahamakan. Pahayag naman ni Habek sa kanya. Siya nga pala, alam mo ba kung paano makaalis dito sa lugar na to? Biglang naalala ang itanong ni Miguel at nabuhayan din siya ng pag-asa ng mga sandaling yon. Oo, ngunit kailangan niyo munang tulungan ang mag-ama. Wika ni Habek. Napakunot naman ang noo ni Miguel. Ang tinutukoy mo ba eh, sina Mang Robert at Berta? Tanong ni Miguel. Oo, sila nga. Pinaliwanag ni Habek ang kinakaharap na problema ng mag-ama. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap na iyon, ay panandali ang nagpaalam si Habek. Nang bumalik si Miguel sa loob ng kanilang inuupahang bahay, agad niyang sinabi ang magandang balita at ang sinabi ni Habek tungkol sa mag-ama.
Kaya pala, ganun kakulit ang babaeng yon. Wika ni Ares na naiiling pa. Hindi naman nagkomento si Janos. Si Miguel naman ay hindi mapalis-palis ang pagkakangiti sa labi. Sa wakas ay makikita na niyang muli ang asawa at ang pamilya. Hindi maipinta ang mukha ni Janos matapos marinig ang ipinapagawa sa kanya ng dalawa. Tutal naman ay lagi kayong nagbabangayan ni Berta. Pagkakataon mo na to para maayos ang trato ninyo sa isa't isa. Giit pa ni Aris sa kanya. Yun lang ang kailangan natin gawin para makabalik sa nakaraan. Kaya pakiusap, Janos, gawin mo na lang. Seryosong sabi naman ni Miguela. Talagang pinagkakaisaan niyo akong dalawa. Reklamo pa ni Janos, ngunit lumapit na rin to sa may pinto at saka lumabas. Kunwari pa siyang aayaw-ayaw, gusto naman talaga niya. Nakangisi pang dagdag ni Aris kay Miguel. Huminga muna ng malalim si Janos bago mabilis na hinanap ang dalaga. Natagpuan niya ito sa likod ng bahay habang nakikipagtalo sa ama. Anong gagawin natin, Pang? Ubos na ang palugit natin. Naibayad ko na iyong gintong nasa atin. Ngunit hindi pa rin sapat. Parang gusto ko na lang maglao sa mundong to. Wika ni Berta sa ama na parang naiiyak na.
Isuko na lang natin ang buong lugar na ito sa taong iyon at saka tayo magbagong buhay sa ibang lugar. Hindi rin naman kasi tayo patatahimikin ni paring Macario.
Tugon naman ni Mang Robert. Nagagawa niyo pa talagang tawagin kumpare ang taong humuhudas sa inyo? Puro pahirap lang ang ginagawa ng taong yun sa atin. Naiinis na sabi ng dalaga. Nagpakawala na lamang ng malalim na buntong hininga si Mang Robert. Pagkaangat niya ng tingin noon, noon lang niya napansin si Janos na humakbang palapit sa kanila. Sinundan naman ni Berta ang tinitignan ng kanyang ama.
Ah, iho, nandyan ka pala. May kailangan ba kayo ng mga kasama mo?
Bati ni Mang Robert. Tahimik naman si Berta habang nakatingin sa lalaki. Wala po kaming kailangan sa inyo. Kayo po ang may kailangan sa amin. Anito sa kanila. Nagkatinginan naman ang mag-ama bago binalik ang nagtatakang tingin sa kanya.
Hindi ka namin maintindihan, iho. Ano ba ang ibig mong sabihin?
Medyo kinakabahang tanong ni Mang Robert. Iniisip niya na baka narinig nito ang pag-uusap nilang mag-ama. Gusto namin kayong tulungan sa abot ng aming makakaya. Humiling po kayo ng kahit na ano para sa ikakatahimik ng buhay ninyo. Wika niya sa mga ito. Napamaang naman ang mag-ama sabay tingin sa isa't isa. Ilang sandali rin nag-isip si Mang Robert bago sinabi ang ugat ng problema nila sa lalaki.
Habang buhay na kaming magbabayad sa taong yon. Binibigyan man niya kami ng palugit, pagkatapos namin makapagbayad sa kanya, muli kaming magkakautang sa kanya. Gusto niyang kuhain lahat ng meron kami. Tiyak mamaya nandito na naman yon, kasama ng kanyang mga alipores.
Pahayag ni Mang Robert na naiiling na lang. Kami nang bahala sa mga alagad niya. Makakatikim muli sila ng bugbog sa akin. Turan naman ni Janos na biglang nagbago ang timpla.
Hindi iyon ganun kadali, iho. Kung natalo mo ang mga yon dati, baka mas malakas na at nakakatakot ang dalhin niyang mga alagad ngayon. Kaya ang plano sana namin ay isuko na ang lahat-lahat. Hindi rin naman kasi kami patatahimikin ng kumpare kong yun eh.
Sabi ni Mang Robert. Hindi naman nagpakita ng emosyon si Janos sa sinabi ng matanda tungkol sa mga kalaban. Hindi ang mga iyon ang katatakutan ng mga tulad nila. Kapag dumating sila, hayaan nyo lang kami na humarap sa kanila. Magtago lang kayo. Bilin pa ni Janos. May nais pa sanang sabihin si Mang Robert ngunit mabilis nang tumalikod ang lalaki.
Seryoso kaya siya sa mga sinasabi niya?
Tila nagdududang tanong pa ni Mang Robert habang nakasunod pa ng tingin dito. Nakita niyo naman kung paano siya lumaban. Wika ni Berta sa ama.
Nagawa niyang talunin ang mga taong yon dahil tao lang sila. Pero kapag dinala na ng ninong mo ang malalakas niyang alipores, ayokong isipin ang mangyayari kung sakali.
Bumalatay pa ang matinding pag-aalala sa mukha ni Mang Robert. Si Berta naman ay pinili na lamang manahimik. Pakiwari niya ay tuyong-tuyo na ang kanyang utak sa kakaisip ng solusyon. Kahit naman kasi humingi sila ng ginto sa tatlong panauhin nila, napagtanto niya na hindi rin malulutas ang kanilang problema. Paulit-ulit lang silang guguluhin ni Macario. Malalim na ang gabi, ngunit nanatiling gising ang mga mag-amang Robert at Berta. Alam nilang anumang sandali ay darating ang kinakatakutan nila. Hindi nga naglipas ang sandali ay nakarinig na sila ng kakaibang huni sa paligid. Tumayo si Berta at sumilip sa labas. Mula sa kung saan saang direksyon ay nagsisilabasan ang mga nilalang na may iba't ibang anyo at laki. Ngunit lahat sila ay may nakakatakot na kaanyuan. Namataan naman niya si Macario na tila hari na nakasakay sa isang sasakyan na may tila trono sa ibabaw. Sabay-sabay nag-angilan ang mga nilalang na kasama nito.
Parang umuugong ang buong paligid. Nakisilip na rin ang kanyang ama. Ramdam ng dalaga ang takot na umalipin dito.
Anak, ito na ata ang katapusan natin.
Wika nito sa kanya. Hindi naman siya umimik at nanatili lang na nakasilip sa labas. Kasalukuyan silang nasa atik. Pinalibutan nila ang buong silid na iyon ng mga pangontra laban sa mga aswang na alagad ng kanyang ninong Macario. Umaasa silang hindi sila maaabot sa kinalalagyan nila at hindi maaamoy ng mga ito. Nakita nila nang palibutan ng mga ito ang paligid ng buong bahay. Ang iba ay pilit sinisira ang pinto, bintana at dingding ng bahay. May ilan nang nakapasok ngunit lumabas din ang mga ito. Mula sa kung saan ay basta na lang sumulpot ang tatlo. Bumalik sa totoong anyo ang dalawang engkanto. Si Miguel naman ay naging taong ahas.
Totoo ba ang nakikita natin? Hindi mga ordinaryong tao ang mga pinatuloy natin.
Bulalas ni Mang Robert habang nanlalaki ang mga mata. Sabi ko na nga ba't may kakaiba sa kanila? Sa unang kita ko pa lang. Saad naman ni Berta na hindi nilulubayan ng tingin ang tatlo. Ilang sandali lang ay nasilayan nilang mag-ama ang labanan sa ibaba. Kahit nagtatayuan na ang kanilang mga balahibo sa katawan ay hindi nila magawang umalis doon para panuorin ang nagaganap. Kaya pala ang lakas ng loob mong patumbahin ang mga tao ko noong isang gabi. Hindi kayo mga tao. Wika ni Macario na hindi makapaniwala sa nasaksihan nilang pagbabago. Tapusin niyo sila at pagkatapos ay hanapin ng mag-ama. Ako na mismo ang maghahati-hati ng kanilang katawan para ipakain sa inyo. Utos nito sa mga kasamang aswang. Lalo namang naging mabangis si Miguel sa mga kalaban at maging ang dalawang engkanto ay hindi rin nagpatalo sa lakas at kapangyarihan taglaya. Magtatalikuran ang tatlo habang habol ang kanilang paghinga. Kunti lang sila, kaya natin silang tapusin ng isang iglap. Turan sa kanila ni Aris. Pagkatapos natin sa kanila ay isang kalaban na lang ang kailangan nating harapin. Wika ni Janus. Wala na siya. Tinakasan na niya tayo. Tumakas na si Macario. Dismayadong wika ni Miguel sa kanila. Napatingin ang dalawa sa direksyon kung saan nakapwesto si Macario, ngunit wala na nga ito roon. Napakuyom na lang sila ng kamao sa galit sa taong iyon.
Nang sumugod muli ang mga kalaban, dito nila ibinunton ang inis at galit kay Macario dahil sa kaduwagan nito. Wala pang isang oras nang mapatumba nila ang lahat ng kalaban. Ngunit nanlumo sila nang makita ang pagkasira ng buong paligid at maging ang buong bahay at inuupahan nilang bahay. Maya-maya pa ay lumabas na ang mag-ama na puno ng alikabok ang buong katawan. Umuubo pa ang mga ito na lumapit sa tatlo. Inilibot naman ni Mang Robert ang paningin sa buong paligid. Nadismaya ito sa nakita, subalit kahit papano ay nawala na rin ang tinik sa dibdib nang makita na natalo ng tatlo ang mga tauhan ni Macario. Pasensya na po kayo, Mang Robert, kung nasira ang buong lugar. Hinging paumanhin ni Miguel na nakabalik na sa anyong tao. Matipid naman nang ngumiti sa kanya si Mang Robert.
Hindi nyo kasalanan ang nangyari. Nagpapasalamat pa nga kami sa inyo eh. Habang buhay naming tatanawing utang na loob ang bagay na ito.
Ano po ang plano ninyo, Mang Robert? Sabay naman ni Aris.
Susundin pa rin namin ang plano na umalis na lamang sa lugar na ito at magpakalayo-layo na. Hindi rin naman kasi kami titigilan ni Macario habang buhay kami. Lalo na't nadagdagan ang galit niya sa amin. Hindi naman maaaring umasa na lang kami sa inyo na ipagtanggol niyo kami habang buhay. Nararamdaman ko na hindi kayo taga rito at balang araw ay lilisanin niyo rin ang lugar na ito.
Pahayag ni Mang Robert. Nag-usap-usap naman ang tatlo sa mabuti nilang gawin sa mag-ama. Nararamdaman ko na nagbubukas na ang lagusan. Kailangan na nating magmadali. Wika sa kanila ni Janus. Kinakausap na rin ni Miguel si Habek sa kanyang isipan. Paano kung isama na lang natin sila? Suwestyon ni Miguel. Napatingin naman sa kanya ang dalawang engkanto at bakas sa muka ang pagkabigla. Muling nagsalita si Miguel at nagpaliwanag. Total iyon naman ang kanilang gusto, ang lumayo sa lugar na ito. Hindi rin tayo matatahimik kung sakaling maiwan sila dito at ayaw ko na rin maiwan sa panahong ito. Agad na pinuntahan ni Janus ang mag-ama. Kasalukuyan na pinapakain ni Mang Robert ang alaga nitong kalabaw.
Kumain ka ng marami, primo. Ikaw na lang ang natitira sa amin.
Pagkausap ng matandang lalaki sa alaga nito. Napasulyap naman si Berta sa papalapit na lalaki. Nakaramdam siya ng kaba nang makita ang seryoso nitong muka.
Kailangan ko kayo makausap na mag-ama, panimula ni Janus. Nagkatinginan naman ang mag-ama sabay tingin sa kanya. Naghintay pa sila sa iba nitong sasabihin.
Sumama na kayo sa amin. Malayo sa lugar na ito. Kapag sumama kayo ay natitiyak kong hindi na kayo matatagpuan pa ni Macario. Ako ang bahala sa inyo,
wika ni Janus. Napamaang sandali ang mag-ama sa kanyang mga sinabi. Tila na blanko ang kanilang utak.
Kailangan nyo nang magdesisyon ngayon din,
untag sa kanila ni Janus. Pang pinapaubaya ko na sa inyo ang desisyon. Para sa akin ay wala nang mawawala pa sa atin kahit saan man tayo mapadpad. Ang gusto ko lang ay magkasama tayo, saad ng dalaga sa kanyang ama. Tumango naman si Mang Robert at saka tumingin kay Janus na naghihintay ng kanilang desisyon.
Sige iho, sasama kami sa inyo. Ipinapaubayan namin sa iyo ang buhay namin.
Napangiti naman si Janus at noon lang nakahinga ng maluwag. Kasalukuyan silang nasa harap ng isang malaking puno. Walang nakakaalam sa puno na iyon. Ayon kay Mang Robert, mula nang isilang siya ay naabutan na niya ang punong iyon na walang nakababatid kung sino ang nagtanim. Minsan daw ay naglaho iyong bigla, kaya hindi nila nakita nang minsang libutin nila ang buong lugar. May ilang oras na silang naroon ngunit hindi pa rin nagbubukas ang portal.
Ano ba kasi ang gagawin natin sa punong yan?
Hindi napigilang magtanong ni Mang Robert. Diyan po tayo dadaan para makaalis sa lugar na to, sagot ni Miguel na kahit siya ay nakakaramdam na ng pagkainip. Naguguluhan naman na napasulyap si Mang Robert sa anak na tahimik lang sa isang tabi. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim ng mga oras na yon. Wala pa ring pagbabago sa puno hanggang tuluyan ng gumabi. Pare-pareho silang napalingon nang makarinig ng mga yabag na patungo sa kanilang direksyon. Parang lumilindol pa ang lupa dahil sa malahiganting paa na naglalakad. Bumangon ang takot sa mag-ama nang mamataan si Macario na tila hinakot na ang buong hukbo ng mga aswang. Agad na hinila ni Mang Robert ang tali ng alaga nang makabawi sa pagkabigla. Palapit ng palapit ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Kasabay nun ang pagliliwanag ng puno at pagbukas ng portal.
Hinila ni Janos ang mag-ama palapit sa puno. Mauna na kayong pumasok, utos nito sa mag-ama. Hindi naman nag-atubili pa ang mag-ama na sumunod ngunit nagwawala ang kalabaw sa hindi malamang dahilan.
Primo, sumama ka na at hindi ka maaaring maiwan dito,
wika ni Mang Robert sa alaga. May ilang aswang naman ang nakalapit sa kanila. Ito'y kanilang nilabanan habang hinihila ng mag-ama at Janos ang kalabaw. Nang sa wakas na ipasok na nila ang hayop, sumunod naman ang mag-ama na pumasok sa portal.
Miguel, Aris, pumasok na kayo. Magsasara na ang portal,
hiyaw ni Janos sa dalawa. Patakbo namang lumapit ang dalawa sa lumiliit na pintuan ng portal. Eksaktong nakapasok sila nang tuluyang iyong magsara. Namamangha naman ang mga aswang sa nakita. Inikutan pa nila ang katawan ng puno ngunit hindi nila nakita ang papasok. Nagngingitngit naman ang kalooban ni Macario na natakasan siya ng mga ito. Natigilan siya bigla nang nanlilisik na tinitigan siya ng mga alagad. Patungo na rin ang mga ito sa kanyang direksyon. Bago pa siya makahuma ay sabay-sabay na siyang dinaluhong ng mga ito. Nag-aagawan ang mga ito sa kanyang katawan hanggang mahati iyon ng pira-piraso. Hindi makapaniwala ang lalaki na balang araw ay mga alagad din niya ang papaslang sa kanya.